Hello mga idol, magandang umaga. Malamig na umaga dito sa Manitoba. Itong video na ito ginawa ko para sa kapwa ko probinsyano na may pangarap sa buhay at may gustong maabot. Mga tol, ay, ang susi ng inyong mga pangarap ay wala dyan sa atin, lalo na kung nakatira ka sa isla na tulad ko. Ako nang nagsabi, tol, umalis ka dyan. Wala dyan. At saka yung skills mo, paglutas ng mga problema at pagtuklas ng mga bagay-bagay, mga paraan kung paano gagawin, hindi magbi-build up dyan, hindi ka makapag-create dyan. Bakit? Kasi may mga resources ka dyan. Sa tuwing may problema ka, andyan si auntie, nandyan si nanay ko, nandyan si lola ko. So walang mangyayari. Huwag kang matakot na magutom. Ako na nagsabi, may mangyayari sa'yo kung lumipat ka ng ibang bansa, ibang lugar, na wala kang resources talaga. Doon, mabibuild up talaga ang iyong buhay. Mabibuild up ang iyong skills, maging matulis. Kasi wala kang ibang resources. Wala kang ibang malapitan sa mga bagay-bagay. So ikaw at ikaw lang ang tutuklas at lulutas nito. Kaya yun lang, tip ko lang sa inyo. Maiksian lang kasi ito, nagpapahinga lang ako sa highway. Ito, ang buhay ko rito parang ganun din eh. Galing sa city, ta-travel din, parang Manila to Mindanao. Ganun talagang buhay. Gusto ko lang mag-explore kasi gaya nyo, ngayon nakikipaglaban din ako para sa buhay, sa ikagiginhawa ng buhay. O ganun yun, tol. Kasi ang problema, dyan masusukat talagang yung taglay. Diyan mo ma-enhance ng husto ang iyong kakayahan at matuklasan. Okay mga tol? Sabihin niyo sinungaling ako kung hindi totoo. Sumubok kayo, huwag kayong matakot magutom. Parte ng pakikipaglaban yan. As long wag ka lang bumigay, wag kang mag-give up. Kahit anong challenge, gawan mo na paraan, wag kang hihinto. Tiyak, may mangyayari sa'yo balang araw. Matutupad yan. Okay mga tol? Oh, God bless sa lahat. Magandang araw. Happy Eastern Day.